Ang kapanganakan ni Propeta Noah. Si Propeta Noah ay anak na lalaki ni Lamech, na anak na lalaki ni Methuselah, na anak na lalaki ni Propeta Enoch, na anak na lalaki ni Yard, na anak na lalaki ni Mahlabil, na anak na lalaki ni Kinan, na anak na lalaki ni Anus, na anak na lalaki ni Sit, na anak na lalaki ni Propeta Adan, ang ama ng sangkatauhan. Ayon sa kasaysayan ng mga angkan ng kasulatan, mga Hudyo at Kristiyano, sila ay tinatawag sa gayong pangalan ng Allah sapagkat sila ay tumanggap din ng mga banal na kasulatan tulad ng Torah ni Moises, Sabor ni David, at Ebanghelyo ni Propeta Jesus. Mula sa mga kasulatang ipinahayag, tanging ang Quran lamang ang nanatiling ganap tulad ng dating nitong pagkapahayag. Ang panahon sa pagitan ng pagsilang ni Noah at ang pagyao ni Propeta Adan ay inulat ni Ibnu Abbas ay nagsalaysay ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, ang panahon sa pagitan ni Adan at Noah ay sampung siglo. Inulat ni Sahih al-Bukhari, si Noah ay sanglibo limangput anim taon pagkaraan ng pagkalikha kay Adan.